Ang issue dito, kung ano ang magagawa ng presidente, hindi yung kung ano ang sinasabi niya na wala namang meaning. I would rather have a president with a foul mouth but does not steal the people's money than a president who prays every day, who read the Bible every day, but will also steal the people's money every day. That is the very, very, very core of the issue in politics here sa tumatakbong presidente. Hindi dito yung issue sino yung may pinaka may pinakabanal na bibig. Hindi yung issue dito. Kung ang pinakabanal na bibig ang issue dito para maging presidente, eh magpakunwari na lang lahat, ma, mag, magpakaayos na lang manalita. Hindi yung issue. Ang issue dito, kung sino ang makakaharap at makakasolve sa problema ng bayan. Corruption, kriminalidad, illegal drugs, and so forth. Poverty, yun ang issue dito. And I, I believe Duterte is still it. So, yun po mga kapatid at mga kaibigan ang tingnan natin.